Pangilinan Records, D F E Production. Sinaktan mo ang puso ko. Ano, masaya ka na ba? Dahil nasaktan mo ako. Pero sana kahit may bago ka na, maalala mo pa rin ako.
Sinaktan mo ang puso ko, ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig, kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita. Pakinggan mo, mahal ko, ang naisulat kong kanta na ikaw lamang at ako ang tunay na naatadhana.
mahal.
Pero bakit mo binali ang sumpaan sa isa't isa na dating tayong dalawa ngayon ay nasira na? Sapat na ba, kulang pa ba ang pinaitong pagmamahal? At hindi na nga natupad ang matagal ko ng dasal na ikaw sana ang aking makatambal at relasyon nating dalawa ay tuluyang magtagal. Kaya naisip ko mabuti hindi na ako ibig pa muli dahil ang pinaitong pagmamahal ay puro na lang pighati. Dahil ikaw ang nag-alis ng masasaya ko mangiti at hindi na nga kita bibigkasin sa aking labi. Dahil ang dating masaya, ngayon malungkot na. Asan ka na ba? Mabuti ka pa ba? At sana masaya ka sa piling ng iba. At sana wag kang masasaktan sa piling niya.
Sinaktan mo ang puso ko, ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig, kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita.
Nang ako ay iwan mo, labis kong ikinagulat.
mahal.
Kaya sana pakinggan mo, ito ang aking sulat. At naisip pamulat kung gaano kasakit. Ginawa ko ng lahat, wag mo lang ipagkait. Pero pipilitin kong limutin kung yan lang ang paraan. Isarado na ang puso, wag mo na bigyan daan. At sa mga araw at oras na sa akin umiikot, ngayon wala ka na, pwede na ba itang malimot? Pwede na bang malimot? Pwede na maalis ang sakit na darama, hindi ko kayang matiis. At nang ako ay iwan mo, mundo ko parang guguho. Pinangako sa sarili, luha ko di natutulo.
Sinaktan mo ang puso ko, ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig, kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita.
Sa pagpatak ng luha ko tila iba ang nadarama.
mahal.
Bawat oras, panahon, lalo't kapag nag-iisa na naisip ko sinta, kaya ko nagawang kanta. Lalong lalo na ngayon kasi mahal pa din kita. At kung pwede pa kayang ayusin ang pagkakamali, lalong lalo na pati ang puso ko na pigati, na ipapangako ko sa'yo pati sa aking sarili na wala nang muling papatak na luha sa pisngi. At sana pakinggan mo tong damdamin ko na naisulat, dahil alam kong pagkakamali ko'y nasukat. At nang sa mga tao na ngayon ay nakikinig, di ba ngayon alam nyo kung gaano ba to kasakit? Tila iba naramdaman, lalo ng iyong mensahe na hindi na nga ngayon ikaw aking babae.
At sana kahit ngayon hindi ka piling siya, pero sa puso ko ikaw pa rin nag-iisa.
Sinaktan mo ang puso ko at ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita
Sa mga araw na lumipas, lagi kong naaalala, lagi kong naaalala mga sandaling wala ka.
mahal.
Pero ba't nagkaganon? Labis mo akong sinaktan. Ang sakit na darama, hindi ko kaya tong takpan. Nagtatanong sa aking sarili, bakit ba nagkaganto? Ginawa ko ng lahat para lamang sa iyo, at ang tulad mong babae na sa akin nawala. Ito ba ang sinasabi nila sa akin babala, na ako'y iiwan mo't sasaktan mo ng lubos, pagkat ikaw lang ang babaeng minahal ko ng lubos. Sa mga darating na araw na ako ay mag-isa, ako'y nag-iisip at sa tabi ay balisa. Hindi makapaniwala na sa atin naganap, nang ako ay iwan mo, hindi hindi ko matanggap. At paalam sa babae na aking minahal. Nagsasama na sila ngayon at ikakasal.
Sinaktan mo ang puso ko at ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita
mahal.
Ayoko nang umibig, ayoko na magmahal. Sawa nang masaktan ang damdamin kong hangal na sa'yo ibinigay at iyong pinabayaan. Ang pag-ibig kong wagas, kaya ang pagsasama natin ay maagang nagwakas. Ikaw ang may gawa ng aking pagkasala. Ikaw ang dahilan kung ba't ngayon ay nagdurusa. Ngayon nagtataka bakit ako'y iyong nilisan. Mabilisan mong iniwan ng ating nakaraang maliligayang sandali na nabalot ng kabiguan. Ngayon nag-iisa, walang karami sa kalungkutan na aking nadarama nang ako'y iyong iniwan. At tila nadadala ng kabiguan sa pag-ibig, kaya sana pakinggan mo ito ang aking tinig.
Dahil ang isang katulad ko napaibig sa isang katulad mo, at nagkamali na umibig sa'yo.
Sinaktan mo ang puso ko at ginamit ang tulad ko. Kaya ko pang umibig kaso hindi para sa'yo. Pagkat sinaktan mo ang puso ko, hindi na nga kita
Nanilaan para sa'yo, hindi na nga kita mahal.
mahal.